Mga nasa likod ng pag-aresto at uh, pagpapakulong sa isang uh, eighty-one years old na lolo na napag-alamang uh, leader ng N P A ay dapat uh, managot. Uh, Radyoman Grace Mariano sa balita.
R M N Network News.
Hindi palalampasin ng Senior Citizen Party List ang pag-aresto at pagpapakulong sa eighty-one anyos na si Prudencio Calubid Junior na napagkamalang leader ng New People's Army at consultant ng National Democratic Front of the Philippines. Ayon kay Senior Citizen Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes, pag-aaralan ng kanilang mga abogado kung ano ang legal na paraan para mapanagot ang mga umaresto at nagpakulong kay Lolo Prudencio, kabilang ang mga tauhan ng Philippine National Police, mga prosecutors at pati ang judge ng Regional Trial Court. Binanggit ni Ordanes na ang kanilang magiging findings ay ipipresenta nila sa House Committee on Justice at sa Committee on Public Order and Safety, gayon din sa Supreme Court. Ang hakbang ng Senior Citizen Party List ay kasunod ng pagpapawalang sala ng Court of Appeals kay Lolo Prudencio makaraang mapatunayan na ito ay napagkamalan lang dahil kapangalan niya ang totoong target ng mga otoridad. Giit ni Ordanes, magsitigil ang mga nagbabalak umapela sa desisyon ng Court of Appeals dahil matindi na ang naging pagdurusa ni Calubid na malinaw na biktima lamang ng mistaken identity. Bukod dito ay makikipag-ugnayan din ang Senior Citizen Party List sa Department of Social Welfare and Development at sa Office of Senior Citizens Affairs para mabigyan ng nararapat na tulong pinansyal at pangkabuhayan si Lolo Prudencio. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak R M N.